Hello mga mare ko, ito na naman nga po ang ganap sa aming meriendahan ngayong araw. Dahil nga meron ng dalawang kasama na taga-benta ang inyong tindera, abay pa-relax-relax na nga lang din ako dito muna sa gilid. Pero joke nga lang yon mga mare ko, kapag ano nga yung wala dyan sa aming pwesto, abay sinisigaw talaga nila sa amin. Yun nga kapag nauubusan sila ng ice or kaya mga sauce, mga kalamansi, abay sinisigaw na lang talaga nila sa amin.
Dito nga umaga pa lang eh meron na talaga tayong mga pa-order mga mare ko at napakagandang blessing nga nito. Kahit nga hindi pa open ang aming meriendahan, abay meron na talagang nagchat-chat sa akin or di naman kaya sa aking mga kasama at nag-order na nga sila or nagpapareserve sila ng kanilang mga merienda. Sa lahat nga po ng mga umo-order sa amin at mga bumibili, maraming salamat po.
Sa
Dito nga po sa aming pwesto, abay napakabili naman talaga ng halo-halo, ng shake, ganun din yung mga combo na fries, combo na burger. Dahil nga maraming naghahanap ng mga fruit soda, abay inad na rin talaga namin siya dito sa aming menu. Sabi ko nga sa dalawa kong kasama, abay samantalahin na namin ang pagbebenta ng mga inumin na mga malalamig, lalo na nga at summer na summer kasi pag tag-ulan na talaga, abay hindi na namin alam kung ano yung aming ibebenta. Kaya ayan, habang mainit pa talaga ang panahon mga mare ko, abay benta lang ng benta habang meron bumibili. At dito nga marami silang pa-order ng mga barkada combo. Kaya dito tinutulungan ko na nga sila mga mare ko habang wala pang bumibili gaano sa tindahan. O siya, hanggang dito na nga lang po ang video na to at maraming maraming salamat sa panonood.